Tatalakayin po natin ngayon ang nakakainis na pesteng surot na mahirap patayin. Alam mo bang hindi mo mapapatay ang surot sa pamamagitan ng insecticide spray? Ano ang itsura ng surot o bedbugs? Ang surot ay kulay kahel na medyo brown at nagiging itim sa bandang tiyan nito. Ito ay halos kasing laki ng pulgas at garapata. Ang mga surot ay insektong bampira na sumisipsip ng dugo sa balat. Ang kagat ng surot ay maaaring maka-infection sa balat, lalo na sa mga bata. Magkakaroon ka ng maliliit na pantal, madalas sa binti, sa hita, braso, balikat at leeg. Sila ay matatagpuan sa kama, sa sofa, damitan, kabinet na kahoy at iba pang kagamitan sa bahay na gawa sa kahoy. Ang mga surot ay mabilis magpadami, umaabot ng halos mahigit 100 itlog ang napoproduce ng babaeng surot. Kaya't kung hindi mo sila kaagad mapuksa, maaaring dumami at biglaang kumapal ang surot sa inyong tahanan. Paano mo malalaman na may surot ang iyong bahay? Kung may makikita kang itim-itim na marka o dots sa iyong mga kagamitan sa tela ng sofa, kama, kahoy ng kabinet at pader, ang itim na ito ay balat o eggshells at dumi ng mga surot. Ayon naman sa mga eksperto, hindi sila nagdadala ng sakit sa mga tao. Ngunit ang mga kagat nila ay nakakairita at nakakasira sa ganda ng ating balat na animoy meron kang sakit sa balat. Unang tips natin para mapuksa ay ang paggamit ng isopropyl alcohol. Ang isopropyl alcohol ay kayang patayin ang surot at mga itlog nito. Kinakailangang direktang matamaan ang mga surot sa pamamagitan ng pag-spray. Mag-ingat ka lamang sa paggamit ng isopropyl alcohol dahil ito ay flammable at maaaring pagmulan ng sunog kung malapitan ng apoy.
Ang surot ay namamatay sa init na umaabot na 104 to 122 degree, kaya pwede rin itong gamitan ng steam cleaner o steam iron. Maaaring itapat sa lugar na tinitirhan ng mga surot. Kung wala ka namang steam cleaner, maaaring gamitan ng hair dryer. Mas effective ang hair dryer na pangpuksa sa surot. Upang hindi tangayin ng hangin ng hair dryer ang mga surot, maaaring balutan gamit ng plastic bago ito bugahan ng mainit na hangin ng hair dryer sa loob ng binalot na gamit upang makulong ang init ng hair dryer sa loob ng nabalot na gamit at mainitan ang mga surot sa loob ng balot. Tulad ng kama, balutan mo ito hanggang sa ilalim ng kama dahil maaaring magtago ang mga surot sa ilalim ng kama. Kung nakabalot lahat ng parte ng kama, wala silang mapupuntahan o matataguan. Makukulong ang init sa loob ng kama at mamamatay ang mga surot. Tips para maiwasan natin ang pagkakaroon ng surot sa bahay. Kung ikaw ay bibili ng bagong kagamitan, lalo na ang mga second-hand na mga furniture na gawa sa kahoy, tiyakin na walang surot. Paarawan ang mga ito bago ipasok sa loob ng bahay. Kung ikaw naman ay galing sa biyahe at sumakay sa eroplano, gumamit ng alcohol at mag-spray ng alcohol sa iyong maleta upang matiyak na walang surot na dumapo sa iyong maleta at bahagi ng iyong katawan. Hanggang dito na lang. Please like, share, comment, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat po. God bless.